Buto ng kakao, isang araw na proseso, pwede na gawing tablea o chocolate bar. Ituturo ko sa inyo yung mabilisang proseso. Itong bunga ng kakao ngayon, hindi ko papalagpasin dahil nabubulok na lang. Umakyat na pala ako dyan at kinuha ko itong dalawa. May isa pa sa taas kaso hindi ko abot. Si kuya yung pinakuha ko, si Kuya Putput. Natakot na kasi ako umakyat. Ang liit lang ng sanga, baka pag akyat ko doon sa taas ay mababali. Sayang lang yung puno. Sobrang daming nabulok dyan sa taas ng puno. Hindi kasi ito pinapansin dito. Hiningi ko lang to sa may-ari ng farm kasi hindi naman to kinakain ng ibon dahil makapal yung balat, kaya pinapabulok na lang sa puno. Kumuha lang pala ako ng tatlong piraso dahil di namin kayang dalhin. Marami pa sanang hinog kaso ang lilit ng mga sanga, baka pagkuha namin mababali lang, masasayang, hindi naman sa atin yun. Saka ang daming langgam, ang sakit mangagat. Dalawang araw ko na pala ito naitago dito sa bahay namin dahil sobrang busy ko. Kaya tingnan yung balat ng kakao, nangingitim na rin. Pero ang gagawin ko dito sa buto ng kakao, ituturo ko sa inyo paano mabilisan pagproseso nito. Hindi ka na aabutin o maghihintay man ng ilang araw, kailan mo ito mapakinabangan. Itong gagawin kong proseso dito sa buto ng kakao, isang araw lang pwede mo na gawing tablea o yung chocolate bar. Pagkatapos ko pala kunin yung mga buto sa balat, ayan po, hinuhugasan ko lang mabuti dahil may laway-laway yan. Parang may pagkadulas na malagkit sa buto, kaya tatanggalin ko yan, kaya hinuhugasan ko. Pagkatapos ko hugasan, ilalagay ko lang yan sa kawali. Tapos paghihiwalin ko lang tulad niya ng ginawa ko. Yung apoy pala dito, wag masyadong malakas, yung katamtaman lang para hindi naman masunog agad. Ang ginagawa ko pala dyan, yung parang alisin ko lang yung tubig. Pag sa tingin mo wala na masyadong tubig, pwede na ilipat sa lagayan. Wala kasi akong bilao, kaya dyan ko na lang ilagay para mabilis rin yan matuyo. Dito ko pala to binilad sa terrace sa taas. Sobrang tirik ng araw ngayon, sobrang init. Nakalimutan ko pala dyan kunin, swerte nga nandito lang to sa terrace. Kung hindi, mababasa talaga ng ulan kung sa labas ko binilad. Kaninang tanghali, sobrang tirik ng araw, pero pagkagabi naman ang lakas ng ulan. Katatapos lang pala ng ulan dito. Saka may problema ako, ginalaw pala yan ng pusa kanina kaya kumonte, nangahulog dun sa baba. Ang kulit kasi ng pusa ko, akala niya laruan ito. Tatago ko lang to sa lagayan dahil dadagdagan ko ito dahil konti lang. Pag maisipan ko magluto ng champurado, gagawin ko tong tablea agad. Ganitong kabilis lang gawin mga lods, isang araw na proseso. Hanggang dito lang, maraming salamat sa panunood.